At nakisama sa kanila ang mga Fariseo at ilan sa mga eskriba na nagsipanggaling sa Jerusalem. At kanilang nangakita ang ilan sa kanyang mga alagad na nagsisikain ng kanilang tinapay ng mga kamay na marurumi. Sa makatuwid bagay mga kamay na hindi hinugasan. Sapagkat ang mga Fariseo at ang lahat ng mga Hudyo ay hindi nagsisikain, kundi muna mangaghugas na maingat ng mga kamay, na pinanghahawakan ang mga salit-saling sabi ng matatanda. At kung nagsisipanggaling sila sa pamilihan, kung hindi muna mangaghugas, ay hindi sila nagsisikain. At may iba pang maraming bagay na kanilang minana upang ganapin, gaya ng mga paghuhugas ng mga inuman, at ng mga saro, at ng mga inumang tanso. At siya'y tinanong ng mga Fariseo at ng mga eskriba, "Bakit ang iyong mga alagad ay hindi nagsisilakad ng ayon sa salit-saling sabi ng matatanda, kundi nagsisikain sila ng kanilang tinapay ng mga kamay na karumal-dumal?" At sinabi niya sa kanila, "Mabuti ang pagkahula ni Isaias tungkol sa inyong mga mapagpaimbabaw, ayon sa nasusulat. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanyang mga labi. Datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Nilisan niyo ang utos ng Diyos, at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao." At sinabi niya sa kanila, "Totoong itinatakwil niyo ang utos ng Diyos, upang mangaganap niyo ang inyong mga salit-saling sabi. Sapagkat sinabi ni Moises, 'Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ang manungayaw sa ama o sa ina, ay mamatay siyang walang pagsala. Datapwat sinasabi niyo, kung sabihin ng isang tao sa kanyang ama o sa kanyang ina, yaong mangyayaring pakinabangan mo sa akin ay korban, sa makatuwid bagay hain sa Diyos. Hindi na niyo siya pinabayaang gumawa ng anuman na ukol sa kanyang ama o sa kanyang ina. Naniwawalang kabuluhan ang salita ng Diyos ng inyong salit-saling sabi na inyong itinuro. At nagsisigawa kayo ng iba pang maraming bagay na kawangis nito." At muling pinalapit niya sa kanya ang karamihan, at sinabi sa kanila, "Pakinggan niyong lahat ako, at inyong unawain.
Walang anumang nasa labas ng katawan ng tao, na pagpasok sa kanya ay makakahawa sa kanya. Datapuwat ang mga bagay na nagsisilabas sa tao yaon ang nangakakahawa sa tao. Kung ang sino man ay may pakinig na ipakikinig ay makinig. At nang pumasok siya sa bahay na mula sa karamihan, ay itinanong sa kanya ng kanyang mga alagad ang talinghaga. At sinabi niya sa kanila, "Kayo baga naman ay wala ring pag-iisip? Hindi pa baga niyo nalalaman na anumang nasa labas na pumapasok sa tao ay hindi nakakahawa sa kanya? Sapagkat hindi pumapasok sa kanyang puso, kundi sa kanyang tiyan, at lumalabas sa dakong daanan ng dumi. Sa salitang ito ay nililinis niya ang lahat ng pagkain." At sinabi niya, "Ang lumalabas sa tao, yaon ang nakakahawa sa tao. Sapagkat mula sa loob, mula sa puso ng mga tao, lumalabas ang masasamang pag-iisip, ang mga pakikiapid, ang mga pagnanakaw, ang mga pagpatay sa kapwa-tao, ang mga pangangalunya, ang mga kasakiman, ang mga kasamaan, ang pagdaraya, ang kalibugan, ang matang masama, ang kapusungan, ang kapalaluan, ang kamangmangan. Ang lahat ng masasamang bagay na ito ay sa loob nagsisipanggaling at nangakakahawa sa tao." At nagtindig siya doon, at napasa mga hangganan ng Tiro at ng Sidon. At pumasok siya sa isang bahay, at ibig niya na sinumang tao'y huwag sanang makaalam. At hindi siya nakapagtago. Ngunit ang isang babae na ang kanyang munting anak na babae ay may isang karumal-dumal na espiritu. Pagdakay nang mabalitaan siya, ay lumapit at nagpatirapa sa kanyang paanan. Ang babae nga ay isang Griega, isang Sirofenisa, ayon sa lahi. At ipinamamanhik niya sa kanya na palabasin sa kanyang anak ang demonyo. At sinabi niya sa kanya, "Pabayaan mo munang mangabusog ang mga anak, sapagkat hindi marapat na kunin ang tinapay ng mga anak at itapon sa mga aso." Datapuwat siya ay sumagot at sinabi sa kanya, "Oo, Panginoon, kahit ang mga aso sa ilalim ng dulang ay nagsisikain ng mga mumo ng mga anak." At sinabi niya sa kanya, "Dahil sa sabing ito humayo ka. Nakaalis na ang demonyo sa iyong anak."
At umuwi siya sa kanyang bahay. At naratnan ang anak na nakahiga sa higaan. At nakaalis na ang demonyo. At siya'y muling umalis sa mga hangganan ng Tiro. At napasa Sidon hanggang sa dagat ng Galilea, na kanyang tinahak ang mga hangganan ng Decapolis. At dinala nila sa kanya ang isang bingi at utal. At ipinamanhik nila sa kanya na kanyang ipatong ang kanyang kamay sa kanya. At siya'y inihiwalay niya ng bukod sa karamihan. At isinuot ang kanyang mga daliri sa mga tainga niya. At siya'y lumura, at hinipo ang kanyang dila. At pagkatingala sa langit, ay siya'y nagbuntong hininga, at sinabi sa kanya, Efata, sa makatuwid bagay, mabuksan. At nangabuksan ang kanyang mga pakinig. At nakalag ang tali ng kanyang dila. At siya'y nakapagsalitang malinaw. At ipinagbilin niya sa kanila na kanino mang tao ay huwag nilang sabihin. Ngunit kung kailan lalong ipinagbabawal niya sa kanila, ay lalo namang kanilang ibinabantog. At sila'y nangagtataka ng di kawasa na nangagsasabi, Mabuti ang pagkagawa niya sa lahat ng mga bagay. Kanyang binibigyang pakinig pati ng mga bingi, at pinapagsasalita ang mga pipi.